Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito, saan nga ba? O dito. Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa. Alam mo ba kung sino-sino mga botante dito sa Pilipinas? Noong nakaraang buwan lamang, pinag-usapan natin ang kabataan at ang kanilang role sa halalan. Actually and statistically speaking, ang sektor ng kabataan ang bumuo ng malaking bahagi ng mga rehistradong botante noong two thousand twenty-two national and local elections. Sa katunayan nga, mula sa sixty-five point seven million na rehistradong botante na initala noong two thousand twenty-two, ay thirty-six point nine million o fifty-six percent na kabuuang bilang ay kabataan. Dumako naman tayo sa ibang panig ng daigdig. Oo, tama ang narinig mo. Dahil lalayag tayo kasama ang mga tinatawag na Filipino Overseas Voters. Akalain mo nga naman yun. Kahit pala nasa ibang bansa ka, pwede ka pa rin bumoto sa halalan. Kung tutusin nga eh, binibigyan ng ating mga overseas voters ng sapat na panahon para bumoto. At hindi lang yan. Dahil makakaroon tayo for the first time ever ng internet voting para sa ating mga kababayang botante abroad. Sana all! Tuwing halalan, binibigyan prioridad ang mga kababayan natin miyembro ng vulnerable sectors. Kabilang na dyan ang persons with disability o P W Ds, senior citizens, persons deprived of liberty o P D Ls, at indigenous peoples o I Ps, at mga miyembro ng indigenous cultural communities. Meron nga silang espesyal na linya kapag nagpaparehistro, katulad nitong nasa likod at gilid ko. Bukod dyan, ay meron pa rin silang express lane sa polling precinct sa araw ng halalan.
Punte, P W D, saka senior po, pwede po mauna.
At pwede rin silang bumoto sa tinatawag na Accessible Polling Place o A P P at Emergency Accessible Polling Place o E A P P na nasa ground floor ng voting center at madaling ma-access.
Whew! Konti na lang talaga guys, matatapos na rin natin. Kapit lang kayo dahil bukod sa kabataan, overseas voters at vulnerable sectors ay meron pa tayong iba pang mga uri ng botante. Ito ay ang mga kawani at opisyal ng gobyerno, uniform personnel at ang mga media na may katungkulan tuwing halalan. Sila ang tinatawag na local absentee voters. Dahil sa mahalagang responsibilidad nila sa mismong araw ng eleksyon, ay pinapayagan sila ng ating batas na bumoto ng mas maaga. Ngunit, maaari lamang nilang pagbotohan ay ang mga national positions. Ngayong kilala na natin ang mga botante dito sa Pilipinas, alamin naman natin ang mga pakinabang ng pagiging isang rehistradong botante. Tara! Abangan sa susunod na Lunes. Perks ng pagiging isang rehistradong botante.
Isang malaking pasasalamat sa Intramuros Administration mula sa Education and Information Department ng Commission on Elections.